Pinanginotan ninda Regional Executive Director Rodel Tornilla kan Department of Agriculture Bicol asin ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ang pananao nin maniba-ibang agri-intervention sa mga paraoma hali sa Camarines Sur. seventy-nine point nine million pesos ang pig-alokar na pondo digdi kung sain tres mil na mga paraoma gikan Pili, Minalabac, Camaligan, Milaor asin Gainza an nabenepisyaran. Ang distribusyon ginibo sa Cafuerte Stadium, Capitol Compound sa Cadlan Pili, Camarines Sur, pasado alas nuwebe nin aga kasuodma, Disyembre labing-walo. Kabali sa mga pigdistribuir sa irarom kan Corn Program kan D A Bicol, iyo ang tulong units nin hauling trucks na nagkakantidad singko milyones pesos. Naipigtao sa Mantila Agrarian Reform Farmers Association kan Sipocot, Camarines Sur, Makalidong Rice Corn and Vegetable Farmers Association kan Ligao City, Albay, asin ang Sagladab Farmers Association kan Lagonoy, Camarines Sur. Nanao man nin fertilizer discount voucher na nagkakantidad nin labi sa kwarenta y dos milyones pesos. May pigpanao man na inbred palay seeds na nagkakantidad trescientos ochenta mil pesos. Nagdistribute man nin fertilizer, gardening tools asin cacao planting materials ang Coconut Farmers and Industry Development Program.
Tinutulungan natin ng D A yung ating mga farmers, lalo yung mga farmers cooperatives and associations na maging globally competitive sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga makinarya
Mm.
at iba pang mga kailangan nila.
Nagtao man nin five million worth of Kadiwa Financial Grant ang Agribusiness and Marketing Assistance Division o A M A D sa mga kwalipikadong grupo nin paraoma sa nasambit na probinsya. Ipig-turnover man kan Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech ang unseng units nin combined harvesters na nagkakantidad nin labi sa labing-walo milyones pesos.
Po sa mga nakatanggap ng mga, ah, machineries, ah, lalo yung mga ating mga big ticket projects, med-, medyo may kantidad po itong mga binigay natin. Ano, sana po ay mapangalagaan, magga-, magamit ng maayos, ma-maximize yung paggamit, yung lahat ng miyembro ng asosasyon ay makagamit at maglaan din po ng, ah, ah, kaunting ang panggastos para in case po may magka-problema, may, may masira na pyesa, ay meron din po kayong panggastos para pang maintenance po sa mga makinaryang ito.
Katakod kaini, hagad kan departamento na lugod pangatamanan kan mga benepisyaryo ang mga kagamitan o asistensyang pigtatao ninda ngani magamit asin mapakinabangan ini nin halawig na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.